O ano? Ngayon mo ilabas yung tapang mo. Ilang beses mo ako sinaktan noon, di ba? Ha? Pinasakitan? Finally ngayon, magagantihan na kita.
Mapatay mo man ako, hindi, hindi ka magtatagumpay, Shaira.
Mas wala na kayo magagawa. Makukuha ko ng anak ko.
Hindi mo makukuha si Junior. At kung makuha mo man siya, hindi ka magiging mabuting ina sa kanya dahil hindi ka marunong magmahal. Hindi ka marunong magmahal. Sarili mo lang ang iniisip mo.
Wala akong pakialam sa opinion mo. Kukunin ko ang anak ko at ilalayo ko na siya sa inyong lahat. Sayang, hindi mo na makikitang magdusa yung anak. Dahil mamamatay ka na. Goodbye, Tandang Carmen.
Ay, sa wakas, makakapag-catch up na rin tayo.
Yeah.
May gusto ka bang puntahan for coffee or food?
Ikaw nang bahala.
Last na kasi to. Tsaka naisip ko kapag nag-US kayo, kailangan ko na kayong bisitahin doon. Doon na tayo magko-coffee.
Hindi, Kaz. Basta araw-araw magtatawagan tayo. Promise.
Promise me.
Promise yan.
Mamimiss ko kayo ni Tita Carmen.
Kaz naman.
Tsaka ikaw.
Mm.
Mommy, look, oh.
Black butterfly.
Ma'am, alam mo ba sa probinsya namin masama po yan eh.
Oh?
Sabi kasi nila pag may itim na paru-parong dumapo,
Ano?
may mamamatay daw po.
Ate Meldy naman, sobra ka naman.
Hindi, narinig ko rin kasi yun, cuz death and black butterflies. Pero alam mo naman si Ate Meldy.
Alam niyo, kinakabahan ako sa mga sinasabi niyo, ah. Nakakapraning.
Mommy, baka dapat po talaga na umuwi na po tayo.
Tara na, ma'am.
Sige na, sige na, tara na. Ikaw kasi Ate Meldy.
Sige. Oo, rain check na lang.
Sorry,
Sige na nga. Halika na, para sure, diba? Halika na.
Kuya.
Anak, Junior, halika na. Halika na, anak. Bilisan mo.
Ma!
Takbo, run. Run, run.
Shaira! Shaira!
Tumigil ka na! Wala kang karapatan.
Umalis ka, Usa eh.
Saan siya napunta?
Pumunta sa kina Jordan para kausapin si Christy.
Sana pinigilan mo siya. Sana hindi na nagpunta doon si Kausa.
Bakit parang hindi ka sang-ayon na pumunta siya doon?
Baka lang maging komplikado pa yung sitwasyon.
Bakit mo naman naisip yan? Kakampi mo si Kausa. Parang mo na nga siyang nanay eh. Oo, hindi kami magkasundo, pero nakita ko kung paano ka niya alagaan. Ipaglalaban ka niya at ipagtatanggol.
Anak, halika dito.
Hindi mo mailalayo sa akin ang anak ko.
Ako ang nanay niya. Sa akin dapat siya.
Anong klaseng ina ka? Handa kang pumatay ng tao sa harapan ng anak mo. Hindi mo ba alam kung ano epekto nito sa kanya?
Wala akong pakialam. Pinaglalaban ko lang ang anak ko. Ginagawa ko to lahat para sa kanya.
Pwede ba huwag mo lokohin ang sarili mo? Ha? Ginagawa mo to dahil gusto mo gumanti! Gusto mo manakit! Dahil ayaw mo kami sumaya. Ayaw mo sumaya anak mo!
Hayop ka. Ikaw ang dahilan ng lahat ng to. Sinira mo ko. Sinira mo yung buhay ko, yung pagkatao ko. Hindi mangyayari lahat ng to kung hindi si Christy ang pinili mo.
Wala ka nang pwedeng sabihin sa akin na pwede mo isumbat pa! Dahil lahat na nangyayari ngayon dahil sa kagagawan mo! Kaya kung talagang may natitira kang pagmamahal sa anak mo, hayaan mong sumama sa amin si Junior. Dahil sa amin siya dapat. Alam mo sa sarili mo yan.
Hindi ako papayag. Hindi!
Anak! Kuya, bilis! Bilis! Sir, ayos na po kayo! Habulin mo! Tigil! Ma, paparating na yung ambulansya, ha? Nandito na rin yung mga pulis, ha? Kumapit ka lang.
Nakinig ako sa lahat ng pangako mo kay Christy. At umaasa ako, na tutuparin mo lahat yon. Ha?
Yes, ma.
Kasi wala akong ibang gusto kundi ang makita ko ang aking anak at ang aking apo na masaya.
Ma? Oh my God.
Walang mangyayari sa mami mo, okay? Walang mangyayari sa kanya.
I hope you can see naman na he's doing everything to take care of me and Tori. Aalagaan niya kami. Yun lang naman yung gusto niyo, di ba? Salamat, Ma.
Mommy's always supporting you. Salamat. Dali, iligtas mo si Junior.
Ma, mahal kita, ma. Mahal kita. Oh, yes na! Ang tagal! Please! Ma!